Taho! Mga ka-warrior! Welcome back naman dito sa ating panibagong vlog. Yes, andito si Kuya. Nakita natin. At ngayon, nagkaroon tayo ngayon ng sponsor na magpapakain ng libreng taho sa mga bata o sa makikita natin doon sa ating pupuntahan. Ang ating sponsor is si GalangPinay sa Osaka. So, residente na siya ngayon ng Japan. A small YouTuber din. So, libangan niya yung pag YouTube. And guys, take note, si GalangPinay sa Osaka is may scholar na estudyante sa probinsya nila. So, yung kinikita niya sa pagbablog niya, yun yung sinusuportan niya sa scholar niya sa probinsya. Okay? So, ito nga pala si Kuya, ito yung madalas na pupunta dito sa area namin, sa area dito. So, pero mamaya mag-iikot tayo kung saan natin ipamimigay ng libre ang taho. <laughs> So, ano pangalan mo, Kuya?
John John po.
John John.
John John.
So, at ito pa guys, napapansin ko, di ba? Millennials. Ang tao, hindi pinapasan ko, hindi nakamotor. <laughs>
O, diba? Sosyal.
So, social, di ba?
<laughs>
<laughs> Di sabi nga nila, daig ng ano ba yun? Ay, mali. <laughs> Huwag pahirapan ang sarili, gumawa ng diskarte, di ba? So, kung pingga-pingga mo niyan, maglalakad ka, o maglalakad ka 200 meters na wala pang bumibili, so sobrang hirap nun.
Tama.
Ang bigat to. Mga ilang kilo to? Ano kaya?
Nasa mga 50 po.
50 kilos?
50 to 60 oh, kilos.
Kilos? Huh? <laughs> Imagine, 50 kilos, pasan-pasan mo sa balikat mo, tapos wala pang bibili kung matapatan. Kaya ang solusyon, brum brum, motor, di ba?
Ito.
<laughs> Oh,
Makabagong magtataho. <laughs>
So, eto guys, punong-puno ito. So, para hindi na mahirapan si Kuya maglako, para hindi na maghahanap ng bibili, ito na, pinakyaw na ni GalangPinay sa Osaka. So, ito ipapakita natin yung laman.
Tatanggalin ko. Alisan na sabaw.
Yan.
Sana.
So, ito may sabaw pa.
Alisan na.
<laughs> Ayun, ayos na. Ibig sabihin, punong-puno yan. Yan.
Pag wala yan, madudurog po yan eh. Pag walang katsa. Kailangan meron yan sa umpisa. Pag nalubak,
So, kailangan talaga mayroong ganyan.
Ah, meron po sa ganyan sa umpisa. Pag wala yan, sigurado durog siya.
So, ito pala ang purpose niya na kailangan mayroong ganito. Kasi nadudurog pala ang taho pag walang katsa.
Pag walang katsa. Mm.
Katsa ito yung...
Lampin, kumbaga.
Ah, ito.
Mm.
Ah. So. Ah, ito sarili mo to, kuya.
Hindi, hango lang po.
Ah, hango.
Mm.
So, hindi ikaw mismo yung gumagawa.
Hindi po.
Oh.
Pag-hahango lang, lako, ganun po.
So, paano ang kitaan niyan?
Depende po sa ano, sa taho din, sa mga bumibili, sa mga customer.
So, maubos o sa hindi, babayaran mo yung kinuha mo.
Babayaran po, oo. Kung kahit di, pag di mo makuha to, pag na-order mo na, babayaran mo pa rin sa kanila. Ganun yung kalakaran nila doon.
Ah, kasi masisira naman siya kinabukasan, no?
Oo, masisira po.
Mm.
Kailangan babayaran mo lahat.
So, sa isang puno na ganito, halagang...
Mga ano to sa kanila, mga, yung sa akin po, pagpakyaw ko, kikita kami ng 1,000, ganun.
Yung sa'yo, yung sa'yo. Ah. Mm. Dito lahat, halagang 2.5, tama ba?
2,500 po, opo.
Mm. So, ito guys, isang puno na to, ang halaga nito, 2.5. Okay? So, kung dahil papakyawin natin to ngayon, posibleng kikita si kuya ng mga 800 to 1,000 pesos.
Oh, 1,000 po.
Okay? So, imagine guys, pagka mga ka-warrior, kung hindi mauubos, so paano kikita ng ganun? Di ba? Oh, pag may taho na dadaan sa inyo, bilhin nyo na, masarap din naman. <laughs> Ako tsaka yung dalawa, mahilig sa taho. <laughs> Tapos, itong sa kabila,
Arnica.
ito. Ito.
Hindi nakasama ito, may sigarilyo pa. Tago na.
Ito yung tinatawag na arnibal o kaya yung asukal na tinunaw.
Ah, yan po. Asukal. Mm.
Diba? Ito yung ano, itlog ng palaka.
Sago.
<laughs> Kasi ito yung itlog ng palaka, oh. <laughs> Yan. Ito yung hinahalo sa taho. Tapos, ako, ilagay ako. Ayan, ano.
Eh, ikaw magtakal.
Mm.
Dito kay Kuya Kevin.
Ay,
Oh, dito.
siyempre, para malalaman natin.
Dito ya, patong dito ya.
Ay, patong dyan. Okay, pala yun. Diba? Siyempre, ako unang titikim. <laughs> Ano ba magawa nito?
Ay, guys, baka ganyan lang po.
Ah, oh, di ba? Oh, di ba? Taho kayo dyan! Taho! <laughs> Oh, di ba? Bili na kayo taho! Titinda ako! Oh, mainit-init pa. Bagong luto. Diba? Tapos, lalagyan natin ng bag.
Arnie ba?
Diba? Halatang di marunong kasi natatapon eh.
Diba pwede ano to, ganyan?
Oh, yan po yung panghalo din.
Ah, okay. Kita nyo na. Ay, <laughs> moment of truth. Kain na tayo ng taho.
Buena mano. <laughs>
Buena mano. Buena mano sa palibre ni GalangPinay. <laughs> Ang sarap ng taho, lalo na pag libre. <laughs> Yo, what's up? Shout out dyan kay GalangPinay. Ang sarap ng taho, oh. Libre kasi. <laughs> Ba? Mga kapitbahay! <laughs>
Lumabas na kayo! <laughs>
May libreng taho! <laughs> Diba? Labas na kayo. May libreng taho dito. Tigig!
Sa bata lang yan.
Hmm? Bawa. Uy.
Matanda ka na, bawal sa matanda.
Pwede na mas matanda. At saka isip bata naman ako.
Isip bata, pwede.
<laughs>
Bata, matanda. Isip bata, pwede. May ngipin man wala.
Tama, tama. Ilang taon ka na nagtataho?
Mas mga 8 years na.
8 years?
Una, pasan. Sunod bike. Padjak. Pangatlo na po ito.
Tatlo na yan. So, level up, no?
Unang pataas po na pataas. Kumbaga, napanood ko lang dito sa YouTube. Ito ang diskarte. Nung umpisa, mahirap siya.
Katas ng ano yan kuya, taho? Yang motor mo?
Hindi pa, utang pa po. <laughs>
Ah, at least 'di ba, dahil din sa taho yan.
Yung nagpasan ako, nasa mga kulang-kulang 3 years din ata ako tingga dito. Pasan-pasan dito, paikot-ikot dito Lawa. Sa atin.
So, dito na yung area mo sa kuwan.
Oh, dito po sa Lawa talaga.
Ah.
Galing Bingonan, Valenzuela, pasan-pasan ko yun, papunta doon, pasan, pabalik, pasan pa rin. Si pag isakay mo siya ng tricycle, may iba yung tricycle, tulin magpatakbo, doon galing po ito.
Nag-aano ka rin sa Valenzuela? Ay, pero saan ka nakatira?
Ang may-ari nito dito sa Villa Samantala, Lawa.
Palawan din.
Baga dito na rin ako nagkakaroon ng mga anak, pamilya.
Oh, 8 years ba naman eh?
8 years, oh. Hindi yung panganay, 7 taon.
Hindi, kasi kung isasakay mo rin siya ng tricycle,
Madudurog po siya kasi yung ibang tricycle, magano patakbo eh.
bakbol. Saka gastos pa sa pamasahe din.
Oo. Nilalakad ko yun. 3 years ko yung nilalakad. Ala, halos mahigit 3 years ko yun.
Gawin mo.
Nagpundar ko ng bike, yung dipadyak.
Oo.
Ay, nasa mga ano rin ako noon. 3 taon din siguro yun. Tapos ito na. Gano'n na ako na ano. Napanood ko lang siya sa YouTube.
Ganito ang diskarte. Sinubukan ko.
Umubra naman.
Umubra naman. Kahit mahirap, umubra naman. Masanay ka lang din bandang huli.
Kasi parang mabigat siya doon, di ba?
Ito. Mabigat dito. Eh doon walang laman eh.
So ito na siya ngayon mga kawarrior. Ang bunga ng dedikasyon, sipag at tiyaga ni ano pangalan mo?
Junjun po.
Ni Kuya Junjun, di ba? So hindi porket na nag-umpisa ka doon sa ano, sa pinaka-basic. So nagli-level up mula sa paglalako yung ano, nakapaa, nagbibisikleta, tapos ito na ngayon. Okay?
Yung pangatlo.
Sarap. Promise. Tara, punta tayo sa ano?